Mga tikoy, prutas at mga lucky charm, bentang-benta sa Manila Chinatown, sa Binondo para sa Chinese New Year. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Mabenta na ang mga tikoy, prutas at mga lucky charms sa Ongpin o Manila Chinatown sa Binondo, Maynila. Ayon sa mga vendors, naglalaro sa 100 hanggang 500 piso ang iba't ibang flavor ng tikoy. Habang ang prutas na bilog gaya ng kiat-kiat ay mabibili sa 50 pesos hanggang 100 pesos kada kilo. 150 hanggang 250 pesos naman ang kada kilo ng ubas. 100 pesos ang tatlong piraso ng orange at nasa 10 hanggang 20 pesos kada piraso ng ponkan. Naglalaro rin sa 100 hanggang 300 piso ang Lucky Charm kada piraso. Depende pa ito sa quality. Samantala, pinairal na ng Manila Police District ang pagbabantay sa Maynila upang matiyak ang kaligtasan ng mga magtutungo sa Ongpin at sa bahagi ng Binondo. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.